Hello, hello guys! Welcome back to Succulent Bliss. It's me again, Aika. So, for today's video guys, alam nyo na obvious naman. So, nakikita nyo, meron tayong box. So, mag-unboxing tayo. And kung makikita nyo guys, ano lang to? Mini. So, konti lang to. Parang 4 pieces lang yung in-order ko sa kanya. And ano to? Mga crested inermis. So, yan. Bumili ako ng ilang crested inermis kasi nung feeling ko kasi konti, ay kulang yung collection ko ng crested inermis. So parang ngayon siya yung trip ko ngayong bilhin, yung mga inermis na yan. And kung makikita nyo guys, dito sa background natin, may mga gymnos dyan. Yan, mga bagong pot ko yan na gymno. Mga dati ko na yan gymno. And nilinis ko yan kasi na-infest siya ng scale. So ayan, nirepot ko ulit siya. So ayan, nirepot ko siya. Actually, ang ginawa ko sa kanya, in-uproot ko siya, and then binabad ko siya sa tubig na may neem oil, na may soap, may dishwashing liquid. And then, siguro binabad ko siya ng mga 2 hours. Then after nun, binrush ko siya. Kasi super infested siya ng scales. Ayan, matatagal ko na yan gymnos. So tara guys, simulan na natin ang pag-unbox nitong ating box. Yan, wrap ko na siya. So ito na guys, open ko na. Yan. Ganito pala yung itsura niya sa loob. So tara, unbox na natin. Actually, malayo yung pinanggalingan ng box na to eh. Bacolod pa. Friday pa to shinip ni seller and Tuesday ngayon. Ngayon ko lang siya natanggap. Ayan. So yan, meron siyang 5 pieces na laman. So tara, unwrap na natin siya. Wait lang, lagay natin dito sa gilid. Isa-isahin natin. Sa last na lang ng video ko sasabihin kung sino yung seller na pinagkuhanan ko. So tara, unwrap natin isa-isa. Ang hirap. Ang alam ko, apat lang yung binili ko sa kanya. Okay. So, ito yung isa. Wow. Hindi siya ganun kalaki guys ha. Ayan. Ayaw mag-focus ng cam natin. Yan, ang ganda. Ayan. Mahal kasi talaga yung mga ganito. Na totally mahal, pero alam niyo yun, for its ano naman, for its itsura, for its look naman, hindi ka natalo sa price mo yun. Yan, ang dumi ng kuko ko kasi maghapon na ako nag-garden. Ang dami kong casualty. So, ayan, yung first plant natin. Ang ganda. Ang ganda ng form niya. Ayan. So, next naman tayo. Ang ganda. Check ko nga kapag may flash kung maganda. Ayan, nakikita ba? Yan. Okay. Gabi na kasi. Ay, magagabi na eh. Mga alas 6 na. Okay, next plant. Ito yung next. Ayan.
Yan. Ayan. Gusto ko kasi yung mga gantong form, yung kakaiba. Ayan oh, ang ganda. And mabibilis lang naman 'to lumaki. And pagka pinat nyo siya, wag nyo siyang paaarawan kasi mabilis siyang masunburn. Kita nyo ba yung malaki ko ditong inermis? Kasi nagka-sunburn siya. Kasi pinabayaan ko siya naaarawan. Ang ganda. Oo. Diba? Mukha siyang alien. <laughs> Okay. Yan. Next plant. So, ito yung next plant. Hindi ko na binuhay yung flash. Mas maganda pa pag walang flash. Ayan. Para kasing na-over ano yung pagka may flash eh. So, pagpasensyahan nyo na if medyo madilim, magagabi na kasi. Ayan, ang ganda. Gusto ko talaga yung mga ganitong form. Yung mga hindi mo maintindihan. Ayan, oh my God. I'm so in love sa itsura nila, guys. Ayan, oh, wala siyang tinik. Ang ganda. Ayan. Ang ganda, diba? So, yan. May tatlo na tayo dito. So, sige, ito na. Sabihin ko na kung kanino siya galing. Kay Spines and Foliage. <laughs> Yan. Actually, naano ko siya, nakilala ko siya kasi nanonood ako kay Miss Ken na, kay Ken Ken de Lara. Kay Miss Ken Ken de Lara. Then, sa kanya din siya bumili ng mga ganito, ng crested. So, ayan, napamine ako sa kanya. Matagal ko na siyang inaantay mag-sale. Lagi ko siyang binabantayan kaso lagi din ako nauunahan. Pero nitong nakaraan, nauna tayo. Tayo ang nagwagi. Oh, so, iyan yung next. Kakaiba yung form, oh. Wow. Ayan. Actually, ngayon, sunod-sunod yung heartbreak ko sa nangyari sa mga succulent ko ngayong nagtag-ulan. Hindi kasi talaga maganda yung mga succulent ko. As in, na-damage talaga sila sa sobrang ulan. Kasi nitong nakaraan, halos isang linggo yung ulan. So, ito, parang nililift niya yung ano, spirit ko. <laughs> Nililift yung spirit. Ayan. So, ayan. Tapos na yung ulan, pero patuloy pa rin yung ano, yung casualty ko. So, ito, may isa tayong free. Yan, nakalagay LB2178. O, yan. So, open na natin. Thank you, sir, sa free. Try nyo din mag-mine kay sir. Madami siyang ano, gymno na may ID na mura din. And then, itong mga crested niya, inermis and hindi inermis, yung mga may tinik, mura lang sa kanya. So, ayan. Ito yung next. Yan. Actually, yung mga ano, yung mga inermis ko and mga crested ko, ganito lang din sila kalalaki nung na-mine ko. Ayan. Yan. Ito yung free ni seller. Yan. Ang ganda. Thank you, sir, sa freebie. Ayan. Super ganda. Yan. So, yun lang guys. Ito lang yung na-unbox natin from Spines and Foliage. Thank you, sir. Thank you, sir Paul John. Yan. Try nyo din. Check nyo yung page niya. Madami siya magaganda. Gymnos, Astro. Ayan. And then, mga ganyan. Yan. And then, pakita ko na din sa inyo yung ginawa ko dito. Ayan na. Ipinasok ko na sa loob ng bahay yung mga gymnos ko.
Pinasok ko na dito sa loob ng bahay yung gymnos ko. Siguro lalagyan ko na lang yan ng grow light. Kasi yung part nila, yung area nila doon sa labas, baka lalagyan ko ng ilang succulent kasi kailangan ko talagang lagyan ng cover yung ibang succulent ko kasi mamamatay talaga sila, mauubos sila sa ulan. So, ayun, itutour ko kayo. Pero itutour. <laughs> Basta tayo papakita ko sa inyo yung itsura niya ngayon. Kasi nagbago ako ng mga arrangement nila. Papakita ko sa inyo pagka may time na. So, another video na yon. So, yun lang muna guys. Bye! Thanks for watching! Hi guys! Good morning! So, ayun, update update lang dito sa ating mga succulent and gymnos and cactus na nangyari nitong nakaraang bagyuhan. Di ba nung last video ko, broke na broke ako kasi nga maraming nagbabay dun sa mga alaga ko. So, ayun nga, dahil maraming nagbabay and maraming na-overwater. Pero hindi naman sila, yung iba naman na-overwater pero hindi namatay. So, ayan, under observation ko sila and nagpapagaling sila. <laughs> Tama ba? Basta ganun. Nagre-recover. Ayun, kung napapansin nyo guys, tinanggal ko yung plant rack natin dyan. Inilipat ko dito. Tapos yung silver na plant rack natin na nandiyan dyan, inilipat ko sa loob ng terrace kasi saka ko na lang siguro ilalagay dito kapag growing season. Kasi nung nakaraan na talagang nag-uulan, nalunod talaga yung mga nandito kung naka-ROS. Hindi ko in-expect na ganun katagal yung ulan natin. So, in-underestimate ko yung weather. So, ayun guys, back to our video. Kasi sabi ko nga lang, na-underestimate ko yung ulan. Tumagal siya ng 1 week. Pero di ba sabi ko sa inyo, kaya nila kahit 1 week na ulan. Actually, kaya naman talaga nila. Oo, may ma-overwater and maglalagas. Natural yon. Pero kasi di ba, ang ginawa ko, tinakpan ko sila ng tolda na color blue. So, hindi sila nakahinga. So, walang ventilation, madilim, tas walang araw, tas panay yung ulan, andyan yung moisture. So, ayun. Pagkakamali ko din yon. So, kinain sila ng snail, nagkaroon sila ng fungus, na-overwater sila dahil sa moisture, dahil basa yung hangin. Ayun, so naghaba sila, naglegi kasi nga madilim sa loob ng tolda. Kasi ano yun eh, yung tolda na color blue. So, madilim na madilim talaga. So, kaya talaga naghaba sila. So, wala akong pwedeng sisihin doon sa nangyari sa mga succulent ko, kundi ako lang. So, ayan, lesson learned, ganun talaga kahit matagal na akong nagsa-succulent, hindi ko pa rin masasabi na expert na ako sa mga bagay-bagay.
Yan. Kasi ang pag-gardening is continuous learning yan, guys. Habang tumatagal, lagi kang may nadidiskubre, lagi kang may natututunan. May mga bagay na first time mo lang mararanasan, kaya nagulat ka na ganun yung naging epekto sa halaman mo, na akala mo perfect mo na yung plant na yon or kilala mo na siya, ganun. So, either way, okay naman sila lahat. And though may mga namatay tayo and may mga pumangit, bawi na lang tayo sa growing season. Nasa August pa lang tayo. Marami pang bagyo yung dadating. Tapos nabasa ko nga sa Facebook, doon sa PAGASA. Tatlong bagyo pa yung dadating ng August. So medyo ano ko doon. <laughs> Sabi ko, di ba nakaka-recover yung mga plants ko nung nakaraang bagyo? Nandiyan na naman yung bagyo. Ayan. So ayan, inaayos ko na sila. Pero so far, simula nung last vlog natin, medyo okay-okay na sila. Yan, ito yung naghaba kong Chloe. Ayan, mahaba pa rin siya, pero carry na niya. Ayan. Matagal na, nakakatagal naman talaga si Chloe sa tag-ulan. Pero may magmamashi talaga sa kanya. Then yung Darlie Sunshine natin na super pretty. Ayan, naghaba din siya. Ayan. And then itong Hakuho natin. Medyo okay-okay na yung color niya. Nung nakaraan talaga nagye-yellow na ganito yung ano niya, yung center. Ayan, then itong ano natin, cheesecake. Ito yung pinaka nainis ako sa sarili ko, ang aking ghost plant. Kasi 5 years na tong ghost plant ko na to. And talagang nakalbo siya ngayon. Pero ngayon, makikita nyo may mga new growth siya. Ayan. Lagyan ko na lang to ng Osmocote para dire-diretso. Naubos talaga din yung Osmocote ko nung nakaraan. Ayan. So, inilabas ko na din tong mga spiralis ko. Parang lumiit yung spiralis ko. Yung dulo niya. Ayan, so, nilabas ko dito sa naaarawan kasi nga nung nakaraan, ando dun siya. Ito, may yung boobsy naman, may new growth na yan. Kasi ayan oh, malaki na yung maliit na part dun sa top. Then itong totem, nung nakaraan kasi itong scar na to, andi dito sa top. So yan, medyo bumaba na siya. So may growth na siya. And then yan, ito. Okay pa naman tong mga lush ko na yan. Itong ating Procera, nagkaroon na siya ng new leaves. So ayan, inaayos ko pa rin tong loob. Karamihan na nandiyan dyan is cactus. So parang nag, ano ko, oh my God, parang, ayan, isa pang casualty guys. Nabulok ang ating chimera. Oh my God, ang mahal pa naman nito. Wala akong pang rootstock sa kanya, nakakainis. Ay!
So, ayan. Another, ang tawag dito, casualty. Yan. Hanap tayo ng rootstock or baka ito na lang din rootstock niya. Lagay ko lang dito sa ano ko. Nakakainis. Nabulukan kasi to. So, siguro pinasok ng moisture. Ayan o. Pinasok ko na dyan yung mga gymnos ko sa loob ng terrace. Hindi naman nila kailangan ng totally super araw eh. At saka maliwanag naman dyan na iinitin dyan mamaya. Mga bandang 8. So, ayan. Balik na tayo. Yan, nilipat ko na ulit dyan yung variegated ano natin. Purple Delight para maarawan and mahanginan. Yan, and then dito yung namatay natin na Lamerei. Ah, dami, diba? At saka yung namatay talaga is mga ano. <laughs> Sabihin na natin ano. Mga ano ko din, may medyo mahal din na ano, na plants. Kaya hindi ako pwedeng magdrama-drama kasi magagalit yung ano, nagbigay sa akin ng pambili. <laughs> So ayan. Ayan sila ang ating Beltana. Ayan. Marami naman siya, lush naman siya, pinapalaki ko na lang. Pero ayan nga yung ano, may mga nabulok. Yung bago nating mule and cheesecake. Yan. Ito sabi ko lagi nire-repot ko to pero until now hindi ko pa rin ginagawa. Parang tinamad ako mag-garden nito nakaraan dahil sa nangyari sa garden ko. Yan. Kailangan ko na talaga magpagawa ng greenhouse. Pero wala eh. Hindi carry. Hindi pa carry. So wag nating ipilit. Ibigay din sa atin yan. So ayan. Ang ating monkey's tail. May growth na siya. Ayan oh. Malahaba na din. Pero lumiit. Ano kaya problema niyan? Nilagyan ko naman ng Osmocote yan. Ayan, andito. Super, super dumi nila dahil dun sa mga petals. Ayan. Ito, nilinis ko din to. Inayos ko din to. So far, naging okay na yung mga Peach Snow natin ang Murasaki. Hindi ko na ma-distinguish kung sino sa kanila si Peach Snow and sino si Murasaki. Kasi pinagsama-sama ko na nga siya nung nakalbo. So, ayan. Naka-recover na. Magaganda na yung gitnang part ng dahon nila. So, ayan. So, ngayon ang ginagawa ko is nire-repot ko talaga and inaayos ko yung mga nasira. Ayan. So, ayun. Nasira nga yung ating chimera. So, isa na naman yung dagdag sa aking trabaho here. So, yan. In-adjust ko yan. Yung hawo. Nandoon na yung mga, ano, tawag natin?
Yung mga inermis, ay crested. Ayan. Then, nandito yung ibang propagation. Then, nandito yung mga malalaki ng mga Haworthia and Gymno. After nito lumaki dito, pagka naano nito to, saka ko sila lilipat doon sa white pots. So, yun lang muna guys. Thanks for watching. Bye! Ayusin ko muna ulit yung mga plants ko.